Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may busilak at mabuting kalooban. Mapagpalang araw po sa inyong lahat na may ibabahagi po na naman po ako panibagong orasyon, kapangyarihan sa panggagamot, Hiwaga ng Pangasinan. Magsha-shout muna tayo. Shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino Gloria, Lorraine Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Eds Guns, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po. Sana po pag gumagamit po tayo ng mga orasyon ay nasa palagi tayong focus sa ating sarili. Ito po ay binubulong ang orasyon ito sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit o salin at ihip sa gamot upang bumisa. Maaari ring isulat sa papel at itapal sa bahaging may karamdaman. Ang pamamaraan po ito ay kailangan ninyo po gawin ay isaulo po ninyo ang ibabahagi kong orasyon sa isip lamang po at banggitin ng hindi nakabuka ang bibig. Banggitin tatlong beses po. Ito po ay napakabisa po ito, orasyon, panggamot. Una sa lahat po ay magdasal po ng Ama Namin, Luwalhati, ay sunod pong orasyon. Ang tatlong beses. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung orasyon, tatlong beses. Omiger, Hulisum, Traguela, Uramot, Sultam. Omger, Hulisum, Traguela, Uramot, Sultam. Omger, Hulisum, Traguela, Uramot, Sultam. Tatlong beses po salin at isunod po ang susi ng isang beses. Exohero, Binchosir.
Yan po ang orasyon na magagamit po. Pero din po itong, halimbawa may nararamdaman po kayo sa loob ng katawan na halimbawa napasma kayo o masakit ng katawan sa loob ng katawan. Ang gawin nyo po ay kumuha po kayo ng, bumili po kayo sa Salonpas at isulat po itong orasyon na ito. Tip ko po lang po sa inyo. Bumili kayo ng Salonpas at isulat po yung orasyon sa may dikit. Nagamit po ang ballpen na pula na hindi po nagagamit pa, na bagong ballpen, at isulat po sa Salonpas. So, ang pagsusulat po ay sa may ididikit. Isulat po ng all capital letters, dahan-dahan lang po para makon po. At pagkatapos po nyo isulat, pati yung susi, isulat po nyo rin po. Usalin po nyo ng 3 beses at yung susi isang beses lang po, at ihi po ng pakros sa may sinulatan nyo pong Salonpas. Tapos itapal po nyo sa, halimbawa masakit ng katawan nyo sa, halimbawa masakit ang dibdib o sa puso o sa tiyan, sa loob ng katawan, at ito po itapal nyo po doon. Hayaan nyo lang pong matanggal po yung Salonpas, yung kusa po siyang bibitiw. Huwag nyo munang tanggalin habang nakadikit po at ito'y unti-unti pong gagaling po. Marami po na po akong pinagsubukan ito na ginamit ko po sa mga ginagamot ko. Ito po yung ginagamit ko po at napakabisa po ito. Basta gamitin po nyo lamang po sa tama at gamitin po sa, huwag nyo pong gamitin sa ipagyayabang o huwag nyo ipagdamot, ibahagi po nyo sa kanya para magagamit po nila sa pang-araw-araw ito. Kung may nararamdaman po silang sakit, pwede rin po itong kumuha kayo po ng langis at lagyan nyo po yung kamay nyo, iipon nyo na sa langis to, iipon nyo ng 3 beses at isasama nyo po yung susi. Tapos ihilot po nyo sa katawan nyo po. Kahit balakang, kahit na gagaling po. Basta tiwala lang po sa sarili natin. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag makalimot mag-subscribe, mag-like and share para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.